Targeting a decrease in our temporary residents population to five percent over the next three years. This target will be, of course, finalized in the fall after.
Hello po sa inyong lahat. Tayo po ay magtatanim dahil magandang araw, may init sa araw na ito. Kanina ay umulan. Kaya tayo ngayon ay magtatanim dahil maaraw. Kanina ay bumili ako ng snow peas seedlings. Mga to at one seventy-five, one dollar seventy-five cents ang isa. So bumili ako ng walo. Ay, pito yata. So ito, medyo okay na rin, mura siya. Ito kasi ay kahit malamig ang panahon ay pwede na siyang itanim. So yan, pito, seven, I think seven ang binili ko lahat. So ito ay tatrans-, i-replanting po natin sa paso. Yan. Ilalagay sa paso. So kwentuhan muna tayo habang ako ay nagtatanim. Alam nyo ba na ang Canada ngayon ay nagbabawas sila ng temporary residents? Yeah, ang Canada ay magbabawas ng temporary residents. In-announce siya ni, ng Minister of Immigration na si Mark Miller na magkakaroon ng, ng five hundred thousand permanent residents at least in twenty twenty-five. Earlier this year ay nabawasan na rin ang mga international students dahil din the reason is the high tuitions and poor education at yung housing nila. Kaya medyo nabawasan na rin ang pagbibigay ng visa sa mga, ah, international student. forty percent kasi ng temporary residents dito ay mga international student. Yeah, mag-i-start ngayong fall both temporary residents arrival and permanent residents arrival. Last year kasi twenty twenty-three ay six point two percent ang naidagdag na, ah, population sa Canada at gusto nilang i-lessen ito ng five percent for three years. At sinabi rin ng Employment Minister na si Randy Boissonnault na starting on May first ay magre-reduce sila ng temporary foreign workers entering Canada. Pero huwag kayong mag-alala, da-, yung mga gustong pumunta rito ay okay pa rin sa mga construction workers at healthcare sectors. Sila ay hindi kasali dito. Pwede sila, pwede pa rin silang mag-apply dito ng permanent residence or ma-hire dito at mag-work kasi kailangan-kailangan nila dito yung mga nurses, yung mga engineering, Ang mga employers sa construction at sa healthcare sectors ay pwede pa silang mag, mag-hire at least thirty percent of the uh, workforce until August thirty-first of this year. Sinabi rin ng Ministry of Employment na si Randy Boissonnault na uh, ng Canadian employer ay pwede pa rin mag-hire ng foreign workers if Canadian workers are not available. Pero kailangan nila ng Labor Market Impact Assessment. Ito yung L M I A na ipapakita nila ito na sila ay nag-hire ng foreign workers. Ang purpose nito is for the employer to show for a foreign worker and to confirm that no, <clears throat> no Canadian or permanent residents or, uh, refugee or as or, or asylum seeker uh, is able to do the job. Ang employer dito ay bago sila mag-hire ng uh, foreign workers ay kailangan nila munang mag-apply sa government ng Labor Market Impact Assessment o ito ay L M I A para lang patunayan na ang employer ay able siya na mag-provide sa kanyang empleyado na kanyang i-hire o uh, ang purpose nito ay para maipakita na kailangan, kailangan niya ng uh, employ-, employees na hindi niya makuha dito sa Canada dahil walang uh, empleyado na nag-a-apply sa kanila, maging mga permanent residents o yung mga uh, refugees na dapat mag-apply sa kanila ay wala. Pero noon ang validity ng L M I A ay hanggang one year or twelve months. Ngayon ay pinaiksi na nila hanggang six months na lang ang, ang, ang validity. Kaya, kaya nila uh, binawasan ang mga pag-accept ng mga foreign workers at mga international students at mga permanent residents dito ay dahil sa marami nang nag-a-apply at <clears throat> lalo na sa yung sa Ukraine at Russia na gera, marami mga andito na uh, refugees na Ukrainian. So yun, medyo binawasan nila ang ano, pagbibigay ng visa papunta rito. At kulang ang housing dito. Sa dami ng mga taong pumupunta rito ay kulang na ang bahay, kaya nagmahalan ang mga bahay dito, renta at yung pag bumili ka ng bahay dito talagang mahal. Kaya in demand talaga ang bahay, so ma- mahal ang bahay talaga dito. Ga, lalo na ang renta. Kaya, kaya lang, ang kaganda lang dito pag nagrerenta ka o wala kang bahay ay meron kang uh, ma-subsidy sa, sa pa, pamahalaan, sa government, basta mag-apply ka. Thank you sa Global City News dahil dito ko nakuha ang information. Napanood ko to sa news sa T V last, uh, I think seven days ago.
So that's it mga kapatid, mga kababayan. But still don't worry kasi mga healthcare workers at ang mga construction workers ay free pa rin silang makapunta rito. Ayan, tapos na akong magtanim. Hopefully ay mamunga ng marami ito. It's raining here, look!
You think I'll get hit?
Oh, yeah.
I wanna see if it hurts.
Oh, it's raining hails. Look at the scar. <laughs> Might get dent, yeah.
Let me see if it hurts. Let me see if it hurts.
Oh, well, come inside. Get inside.
Ow!
It's hurt. Come inside. Get inside, see?
Ow!
Oh my God, it's so big. Oh, this is Vancouver.
Ugh.
It's already
Ow!
spring, but see? Oh my. Abel!
You want some?
Look. Look. Oh my gosh. Mm. Yes, ice. See, ganito ang Vancouver. Kanina, mainit. Nagtatanim lang ako. Pagkatapos kong nagtanim to, biglang na umulan ng hails. Ang lalaki. Ang masakit sa katawan. Uh-oh.
Can I take a picture from it?
Yeah, yeah. Go, go.
Wow.
Uh-huh.
This Van Vancouver.
<laughs> This is Vancouver.
<laughs>
See? It's raining hills. Hills. Look at that. Oh my my. <laughs>
What the hell?
Ay, ngayon. Ay, ngayon, oh. Ang init na, oh. Pagkatapos ng hails, umulan ng hails, ngayon, sobrang sunny. So, ganito ang Vancouver. Klima ng Vancouver. Ulan, init, hails. Pero walang snow. Madalang lang ang snow. Oh, see? Katatapos lang ng ulan. Ngayon, may araw. Check natin yung tanim ko kung nasira. Ayan, buti na lang hindi siya nasira, oh. Anyways, thanks for watching. Paki-subscribe po, like, share, and comment below. God bless sa lahat. Thanks for watching.